KAMIKA.
Pasok tayo guys, magtingin-tingin lang sa loob.
Ayan guys. Ang dami nilang mga stuffed toys. Mga sombrero. Ang gaganda ng kulay. Sa gitna, mga, ay, labubu ba yun? Ayan, oh, yung mga kinagigiliwan nilang ano, stuffed toys. Yung mga nasa taas, hindi ko lang makita kung magkano. Pero ang daming stuffed toys, guys. Ayan, oh. Ang dami stuffed toys. Ang gaganda. Ayan. Uy, ang gaganda, oh. Stuffed toys. Oh, diba? Mga pillow sa leeg. Pag nagbibiyahe ka, ay, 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 sorry, sorry, nahulog. <laughs> Nagkasala pa ako. Sorry, sorry. Pag ganyan pala. <laughs> Ano kayong bags na ganito? Di mabasa ng lola niya. May nakakita ko mga usong bags ng mga bata to. Mga ganito. Yung mahaba yung hawakan. Usong-uso. Nakakita ko sa mga estudyante dito. Ang ganda nito guys. Oh. Walang price. Di ko makita ang price. Uy, mahal pala to. Hmm. Ay, mas gusto ko yung black. Para hindi siya dumihin. Okay guys. Nagtingin lang naman tayo. Hindi tayo bibili. Ito yung mga gustong gusto. Ay, mahal pala to. Ito yung mga ano, tawag nila dito. Mga sabit-sabit sa bag ng mga teenager. Ang gurangski, hindi na pwede.
Mm. So, ako na bibili si ano, bibili ko si Chloe at saka si Zoe. Yan. Sa susunod na lang na bagahe. Okay guys, labas na tayo. Salamat po sa panonood. Bye-bye.